Mga kababayan, magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Lan ng hashtag WokwithLan. Mabuhay, mabuhay kayong lahat, no? Yan, okay. Magandang gabi sa inyong lahat. Araw, tanghali, kung nasan man kayo ngayon. Ako si Lan ng hashtag WokwithLan. At ngayon, sa episode na ito ng aking uh, social commentary na may konting satire tulad ng estilo ng veteranong mamamahayag na si Deo Macalma sa D Z R H, puno ng katotohanan, katatawanan at konting kurot sa lipunan. Pag-uusapan natin ang ASEAN twenty twenty-five. Paano pinahanga ni Bongbong Marcos ang mga world leaders? Ah, oo ha, ang summit sa Kuala Lumpur, Malaysia noong October twenty twenty-five. Isipin nyo ha, si Pangulong Bongbong Marcos na parang isang aktor sa isang teleserye, biglang nagiging star sa international stage. Pero teka, hindi ba't parang comedy skit ito? Habang tayo rito sa Pilipinas ay nag-aaway sa traffic at korupsyon, siya naman ay nagpapahanga sa mga pinuno ng mundo. O baka naman scripted ha? Let's dive in mga kaibigan. At bago mo makalimutan, shout out sa aking mano, sa aking mga manonood sa U S, kayong mga O F W sa California at New York, salamat sa suporta. Sa Pilipinas, sa mga kabataan sa Quezon City at Davao, keep watching ha, sa Canada, Australia, Great Britain, uh, U A E, Japan, Italy, Hong Kong at Germany. Hello sa inyo. No, from Toronto to Sydney, London to Dubai, uh, Tokyo to Rome, Hong Kong to Berlin. If you like this witty take, hit that subscribe button para hindi kayo mawala sa susunod na chismis este commentary. Una, ano bang ASEAN twenty twenty-five? No? Ito ang forty-seventh ASEAN Summit sa Kuala Lumpur na ginanap noong October twenty-five to twenty-eight, twenty twenty-five, no? Sa ilalim ng chairmanship ng Malaysia. Si Prime Minister Anwar, Anwar Ibrahim ang host at dumalo ang mga pinuno mula sa sampung miyembro ng ASEAN plus Timor-Leste na bagong miyembro. Ang agenda ha, peace, security, economic cooperation, at syempre ha, ang mainit na issue ng South China Sea o West Philippine Sea para sa atin. Si Bongbong Marcos ha, bilang presidente ng Pilipinas, dumalo lang bilang bisita, kundi bilang susunod na chair sa twenty twenty-six. Imaginein mo ha, parang passing the torch sa Olympics. Pero sa halip na apoy, gavel ang ipinasa sa kanyang speech sa plenary. Sinabi niya, Na handa ang Pilipinas na mag-lead with practical, inclusive, and measurable initiatives. No? Okay, ha, witty commentary lang tayo. Inclusive. Sana inclusive rin sa mga mahihirap na Pilipino, hindi lang sa mga world leaders, no? At measurable. Sana masukat din ang epekto ng Build Better More sa traffic ng EDSA. Ah, pero seriously ha, ito ay isang malaking achievement. Ang Pilipinas ay nag-host next year at sinabi pa ni Marcos na pressure daw siya from other leaders to top Malaysia's hosting. Parang beauty pageant, di ba? Miss Malaysia, you're fabulous, but wait for Miss Philippines. Ha? Shout out ulit sa mga kabataan sa Pilipinas at O F W sa U S. Kung naghahanap kayo ng inspiration, ito na. Diplomacy over drama. Subscribe na para sa more in-depth analysis, mga kaibigan. Ngayon, ang meat ng story. Paano nga ba pinahanga ni Marcos ang mga world leaders? Nagkaroon siya ng bilateral meeting sa sidelines. Una, kay Cambodian uh, Prime Minister Hun Manet. Sinuportahan niya ang peaceful resolution ng Thailand-Cambodian conflict. At sinabi ni Manet na full support sa Pilipinas chairmanship, no? Susunod kay Thai uh, Prime Minister Anutin Charnvirakul. Nag-usap sila ng tourism, no? Uh, trade at agriculture. Condolences pa kay Queen Sirikit ng Thailand. Ah, condolences ha? Sana may condolences din sa mga Pilipinong nawalan ng trabaho dahil sa inflation. Pero impressive ah, kasi nag-commit ah, sila ng stronger ties, mga kaibigan. Ah, sa Canadian Prime Minister Mark Joseph Carney, gratitude sa support sa UNCLOS at nag-agree sa faster F T A negotiations. Canada, ASEAN F T A at um, bilateral uh, Pilipinas-Canada F T A by twenty twenty-six. Parang date nine, no? Thank you for supporting our sea claims. Let's trade more, no? So Japanese Prime Minister Takaichi Sanae, first meeting, talk defense, security at seventieth Okay, ng diplomatic relations natin, mga kaibigan, no? Yan. At saka si uh, European President Antonio Costa reaffirmed multilateralism. At U N Secretary General Antonio Guterres, no, na delay pa nga ang photo op ni Marcos sa ASEAN-Japan Summit dahil dito, pero present naman daw siya, no? Critical take, bakit late? Busy sa chika, pero factual. It shows commitment to global issues.
Anong impression, no? Ang mga leaders uh, ay nag-express ng support sa Philippines uh, leadership. Si Marcos ay nag-project ng strong uh, rules-based stance. Uh, pero teka ha, um, parang siya ang class ang ang class president na nagpahanga sa teachers, pero sa classroom Pilipinas, may mga estudyanteng nagugutom. Ano sa tingin ninyo, mga viewers uh, sa Australia at Great Britain? Is this real progress or just photo ops? Comment down below and subscribe. Ang highlight na nagpahanga o nagpa-shock sa marami, ang pag-blast ni Marcos sa China, China, no? Factual yan, sa ASEAN-U S Summit kasama si U S President Donald Trump, ASEAN, Japan at East Asia Summit kasama si Chinese Premier Li Qiang, no? Sinabi niya, deep concern over dangerous maneuvers and coercive actions in the West Philippine Sea, no? Violates uh, UNCLOS, no? At twenty sixteen Arbitration Award. Regrettable na tense pa rin ang situation, endangering Filipino lives. Ito ang isa sa pinakamalakas niyang statement internationally, no? Nag-inform siya sa allies like U S at Japan about harassments, no? Okay, Malaysian uh, Prime Minister Anwar Ibrahim pa nga ay nag-call for regional resolution without external interference. Pero sabi ng ilang observers, wrong platform daw, daw, no? Parang gripe session sa diplomacy event. Ah, si Marcos ah, parang si Deo Macalma sa radyo, nag-rant, no? Pero sa halip na korupsyon sa gobyerno, aggression sa dagat. Imagine niyo ha, sa harap ni Li Qiang, no? "Hey China, stop bullying," no? Parang schoolyard fight pero with warships. Ah, ito ay nagpapakita ng shift sa Pilipinas foreign policy, assertive, hindi passive. Para sa mga kabataan at O F W sa Japan at Italy, ito ay lesson in standing up, no? Does this impress leaders or alienate, no? Sa U A E at Hong Kong, ano ang view nyo sa China tensions, no? Subscribe, uh, subscribe po mga kaibigan para sa mga follow-up natin, no? Okay, ah, signed down, ito pa, uh, fact, uh, factual achievements niya, no? Signed upgraded ASEAN Trade and Goods Governance, ATIGA, ASEAN China F T A three point zero upgrade, at admitted uh, Timor-Leste as eleventh member. Marcos reaffirmed commitment to open markets. Ah, infrastructure para sa twenty twenty-six, focus on peace, maritime cooperation, climate change. No? Uh, leaders like uh, Hun Manet at Anutin express uh, strong support. Pero domestically, may calls to defer hosting dahil sa economic issues, corruption scandals, no? Parang party planner na walang budget. Paano mag-host uh, ng world-class uh, summit kung ang bansa ay struggling? Sana ang Build Better More ay para sa ASEAN venue, hindi lang sa photo ops, no? Para sa mga um, Germany at Canada, ano ang impact nito sa global trade, no? Shout out sa mga O F W at Austri- Australia. Kayo ang tunay na ambassadors, mga kaibigan. So huli, pinahanga ba talaga si Marcos? Yes, sa kanyang strong diplomacy, bilateral wins, at assertive stance, no? Pero critically, it's a mix. Progress abroad, pero challenges at home, no? Uh, parang teleserye ending, cliffhanger for twenty twenty-six. Mga kababayan sa U S, Pilipinas, Canada, Australia, Great Britain, ah, um, U A E, ah, Japan, Italy, Hong Kong, at Germany. Salamat sa panonood. Para sa mas maraming witty commentary, subscribe now. I-like na at i-share at i-turn on ang notifications para sa mga O F W at kabataan. Stay informed, ha? Stay critical. Hanggang sa susunod, ingat kayo at mabuhay ang Pilipinas.